Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang interview ni Kuya Roel sa isang sikat na vlogger at tungkol sa pagsiselos niya sa karibal niya kay Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nakapanayam si Kuya Roel ng isang sikat na vlogger na si Rhea Olarte. Sa vlog na ito ay pinag-usapan nila ang tungkol sa kung seloso ba si Kuya Roel at tungkol din sa mga pinagselosan ni Kuya Roel. Ang unang tinanong sa kanya ay, Ah, Roel, may nangyari na bang selosan sa inyo ni Reychelle? Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, Ah, sa akin po, meron po doon sa kanyang dating manliligaw. Grabe, at nagsiselos din pala si Kuya Roel sa mga ibang nanliligaw kay Miss Reychelle. Kaya sabi naman nung nag-interview ay, edi affected ka pala pag ganon kasi nagselos ka doon? Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, medyo ano lang po, medyo naapektuhan kasi minsan kapag sinasama ko siya ay hindi daw siya available kasi kasama niya pala yung manliligaw niya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe talaga ang interview na yon sapagkat napakonfess na si Kuya Roel na nagsiselos pala siya sa mga ibang nanliligaw kay Miss Reychelle. Ngunit sabi niya ay noon lang daw yon. Kaya naman nag-reply naman ang nag-interview at sinabing, Eh, isa pa sa mga gustong malaman ng mga fans nyo, ano ba si Roel of Malalag? Seloso ba or hindi? Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, actually po, depende po sa sitwasyon kasi syempre kapag may magsiselos talaga or medyo matindi yung pagsiselosan ay talagang syempre makakaramdam ako ng selos. Pero talagang ganun naman talaga, di ba, kapag mahal mo? Kaya naman natawa ang naging interview at sinabing, oo, tama naman eh, kasi lahat naman ng tao ay nakakaranas talaga ng pagsiselos. Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, pero yung pagsiselos ko po ay onti lang naman po at hinding-hindi po umaabot sa katulad ng sakitan, ganon. Pero alam ko din naman po na wala pong matutulong yung pagsiselos. Kaya kung sakaling maramdaman ko naman po yun ay mas maganda at mas pinipili kong kausapin yung partner, ganon, yung partner ko para ayusin naman na sana sabihin sa kanya na medyo maglaylo muna kasi ganito yung nararamdaman ko. Kaya mas pipiliin ko po makipag-communicate kaysa kimkimin yung selos ko at palalain. Sa sagot na ito ni Kuya Roel ay napahanga naman ang nag-i-interview.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nagtanong muli ang nag-i-interview at tinanong kung, Eh Roel, sino ba yung pinakamabilis sa inyo magtampo ni Reychelle? Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, actually po hindi ko alam eh, kasi pag nag-aasaran kami, wala namang napipikon. Kasi po pag inaasar niya ako, ay talagang aasarin ko lang siya. Kumbaga nagkukulitan po, gantihan, ganon. Kaya kapag gano'n naman po kami, ay wala naman pong napipikon. Kaya masasabi ko din po na wala namang mabilis magtampo sa amin. Sabi naman ng nag-interview, o ito Roel, may nagpapatanong pa. Sabi niya, usapang lalaki Roel, mahal mo ba si Reychelle? Nag-reply naman si Kuya Roel na parang kinikilig at sinabing, hindi pa po ba halata? Nagtawa na naman ang sikat na vlogger at si Kuya Roel. Sabi pa ni Kuya Roel, syempre po, ang talagang matagal na po yan, hindi niyo pa po ba nahalata? Kaya naman nagtawanan muli sila.
Sabi naman ng nag-i-interview ay, sa bagay, halata naman na eh. Kasi alam mo yung kasabihan na action speaks louder than words. Diba, kitang-kita naman natin sa mga actions ni Roel kung gaano niya kamahal si Reychelle. Kinilig naman si Kuya Roel sapagkat naalala niya muli ang dalaga na si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
May tinanong naman muli ang sikat na vlogger kay Kuya Roel at sinabing, Eh Roel, sa katagalan ng panahon, para sa mga fans po ng Rochelle, parang tanong lang po ito ha, wala pong magagalit ha. Roel, paano kung nakakilala ka ng ibang babae? Ano kaya ang mangyayari? Paano pag nakakilala ka ng babae aside kay Reychelle? Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, alam niyo po kasi ako, kung sino po yung sinabihan ko ng mga words na hindi ko madalas sinasabi sa babae, siya na po talaga yun. At saka kung may makilala man po ako or ma-meet na babae sa hinaharap, ay magiging friend ko na lang po yun. Nagtanong naman muli ang vlogger na sikat at sinabing, Eh Roel, madami din nagpapatanong kung conservative ka ba? Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, opo. Nag-reply naman ang nag-interview at sinabing, paano kung may nanliligaw kay Reychelle? Ano mararamdaman mo? Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, actually po, nasa kanya naman yan eh. Kasi siya lang din naman po yung may kakayahan na tumanggap ng manliligaw niya at bawal ko din naman po siyang pigilan doon. Para po sa akin, talagang may the best man win na lang po. Kaya naman kinilig ang nag-interview sapagkat napaka-game na game talaga ni Kuya Roel makipaglaban para kay Miss Reychelle. Sabi naman ng nag-interview ay, Eh Roel, dahil ikaw ay nasa career stage na pero si Reychelle ay nag-aaral pa lang, makakapaghintay ka pa ba ng five to six years? Pag ganon, nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, syempre po at talagang hindi lang po ako sa salita mag-aantay para sa kanya. Talagang ipapakita ko rin po sa gawa. Grabe ang mga natuklasan natin sa interview na ito sapagkat natuklasan natin na nakakaramdam din pala ng selos si Kuya Roel sa ibang manliligaw ni Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong.
Manliligaw niya noon.
Ah, sa manliligaw.
Oo.
Affected ka?
Medyo ano lang, yung grabe ano, <laughs> na-affected.
<laughs> Hindi affected ka dahil yun sa manliligaw?
Oo, yung oo, kasi nga minsan 'pag sinasama ko siya, hindi siya available kasi nga so kasama niya yung ano niya, oo.
Mm. Oo, yung manliligaw, hmm.
So ayun, noon pa yun.
Na noon pa.
Oo, noon.
Ah, okey. Ano ba si ano, si Roel of Malalag, seloso or hindi?
Sa ako?
Oo.
<laughs> Depende naman sa situation 'pag ano talaga, 'pag talagang napaka-ano na, magseselos siyempre kasi nga mahal, ganyan.
<laughs>
Halimbawa sa isang tao, kung mahal ko talaga siya, siyempre magseselos ng konti pero, ah, hindi naman siya yung selos hindi naman makakatulong sa iyo.
Hmm.
So, bagkus yung gagawin mo is ano, ah ah, gagawa ka ng paraan para para walang mangyayaring selosan and then kung doon naman sa partner mo, ano, ah bale mag-ano ka lang sa kanya, mag-suggest ka lang na ganyan, ah min ah, ano na, medyo lie low ganyan.
Mm. Hmm. Mm.
Kasi nga di mo na hindi mo na ma maano, tawag dun?
Mm.
Ma-handle yung selos mo.
Oo.
And then pero kung magseselos naman ako in a good way naman, in a good way ganyan.
Mm.
Hindi naman yung selos na talagang nananakit, oo, hindi naman.
Sobra, mm, mm. Normal lang naman yung selos, lahat ng tao, eh, ano naman yun 'no, nararamdaman naman yung selos.
Mm.
Ito dong, ano, sa inyong dalawa sino yung tamparurot? Yung tamparurot means, ah, tampuhin ha, yung mabilis lang magtampo, konting minsan kasi may mara may mga ano tayo na konting harutan lang, konting ano, in the end nagtatampo na agad.
Tampuhin. Mm. Sa amin naman sa amin naman is di ko maano kung sinong madaling ma magtampo.
Hmm.
'Pag nagkakaanuhan kami, parehas naman kami masaya. Wala namang napipikon, oo, <chuckles> wala namang napipikon and then sa akin naman kung nang-aasar siya sa akin, talagang inaasar ko rin siya, gano'n.
Mm, masaya kayo sa isa't isa, gano'n. Oo. Hmm.
Bale <chuckles> ano lang, bigayan lang.
Oo, parang ano lang, <chuckles> tibayan ng loob.
<chuckles> Bi bigayan lang din sa ano.
Oo. Taon ka na daw dong? May tanong dito kanina, eh.
<laughs>
Ay sabi ni ano, sabi ni Joy Joy Pareño, ano?
Uy, wait lang. Umupo ka muna Kris Aquino, ano ba 'tong Kris Aquino?
<laughs> Tatayo na po si Kris Aquino ng Kalingap.
<laughs>
Ayan, may dun mayroon ditong nagtanong ano, "Dong, conservative ka ba?"
Ah, opo.
Mm. Conservative. What if doon kung may ano, may manliligaw kay Reychelle?
Manliligaw, hala, normal lang naman siguro yun kasi nga nasa state of ano pa siya, yung teenager.
Mm. Anong gagawin mo?
Ano, ah, nasa sa kanya naman po yun, di ko naman talaga mapipigilan siya kung ano.
Anong gagawin mo?
Pero sa akin kung may manliligaw man siya
Mm.
bale ano na lang, may the best man win, ganun na lang.
Mm.
<laughs>
Di ba dong ano pa si Reychelle sa pa? So, so, ano pa may ilan ng college?
Ay sorry.
Mga five years.
Siguro.
Ipagay na lang natin in five years.
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!